Hmm. Yan, si Erica Mae. Phoa. May binilan ako ng ano sa palengke, Gcash. O gulay. Pangalan niya Erica Mae P.
Googling.
Oo nga, may ganyan. Na milk tea.
Ano yun? Milk tea.
Red. Ito. May milk tea dito.
How much to? twenty-eight?
twenty-eight lang.
Lalagyan mo naman siya ng yelo, no?
Hmm.
Ay, meron din siya nata. Try tayo.
Binibili ko dito yung ano, yung yogurt iPhone.
Leche flan flavor.
Obil. Tutut.
Ah, puto.
Wag ba, magtam.
Kasi ang bili ko dito, ninety-nine. Ay, masarap to.
Choco pie yun.
Ay, ito na lang ito.
Marami. Sabihin lahat yan, pinagtitira mo.
Hindi kumain ako.
Oh, kalaban ni ano, si Gonat. Ano, Gonatela. Hatid ko siya sa kaya ng bus eh.
Diba, baka sila lang ng... Diba?
Sasakay. Wag na yan.
Oo nga, mas mura yung kuya.
Talaga ba? Oo. Oh.
O, tara.
Kita rin yung
Ano ganyan?
bubula ba yan?
Hindi ko rin alam. Uy, mga... Okay din naman.
Shampoo. Pwede ba yan? Laban na yun.
Ayan, ito. Diaper. Ayan, yan. Kuya, tignan mo.
Ito, X X L.
Nagpapa...
Pero wala ano pinag-open ba uwi?
Mamaya, alas nuwebe.
Hindi pa nagdala ng lata.
Ay.
Oh.
Charis ko pa.
Ayan. Ah, bigay niya kay mama. Napakabait ng kapatid kong bunso. Ayan. Ano yun, mapagbigay, maawain.
Dami nang sinabi.
Yun, mabait yan.
Hindi ko to talaga. Wait.
Ayan.
May yelo ba kayo doon?
May ice tube ako doon.
Espresso ka pa.
Tutulog ka pa.
Papagawa sana ako sa'yo kung alas dos.
Alas singko pa? Bago.
Eh, bago-bago nga.
Sulit dito, no? No.
Oo.
Soy.
Kaya naghanap akong dali talaga sa amin, kuya.
Sulit tayo yung pin... Hindi natin ha. Vlogger-vloggeran ko.
Vlogger-vloggeran lang ako ngayon, te. Pwede na.
Energy din binili.
Ayun na nga, kaya nga bumili ako.
Tinapay na lang pala. Hindi sana madadala mo na agad yan.
Let's go, let's pack.
Gusto mo? O yan, magpapak na siya. So, dahil taga-video daw ako, di ko siya tutulungan.
Nabili tayo dito.
Hindi ngayon, ayan, voice over. Ibungad mo yan. Ng buong bayan. Para kasing kap... O yung ano, vanilla. Hmm, ginawa mo na akong drone eh. Ay, yung crane, yung sabitan.
Okay. Lahat.
Basta kami.
Yan ka.
Ah, dali. Tagal eh.
Tagabuhat.
Wala pa? Wala pa ba?
Ano wala pa?
Makakalabas na tayo eh. Naka-video ba?
Yes, naka-video na ako.
Samahan ako ng kuya ko. Mamalis sa dali.
Lagay mo na dun. Yan, tabi na lang kami. Okay.
Kaya hawakan mo itong ganito.
Oo.